Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ikadalawamput lima ng Nobyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel Noong mga araw na iyon, sinabi ni Daniel kay Nabucodonosor, Mahal na hari, ang napanaginip ninyo ay isang malaki at nakasisilaw na rebulto. Nakatayo ito sa harap ninyo at nakatatakot tingnan. Ang ulo nito ay dalisay na ginto, pilak ang dibdib at mga bisig. Tanso ang tiyan at mga hitat. Ang mga binti at ang mga paa ay bakal at luwad. Habang ito'y tinitingnan ninyo, may batong natipak sa bundok bumagsak sa mga paa ng rebulto at nadurog ang mga paa. Pagkatapos, nadurog ding lahat ang bakal, luad, tanso, pilak at ginto, ano pat naging parang ipa. Tinangay ito ng hangin at walang naiwan kahit bakas. Samantala, ang tipak ng batong bumagsak dito ay naging isang napakalaking bundok na pumuno sa buong daigdig. Mahal na hari, yan po ang inyong panaginip, at narito naman ang kahulugan. Kayo ay pinagkalooban ng Diyos ng karian, pinuspos ng kapangyarian kapamahalaan at karangalan. Niloob ng Diyos na masakop ninyo ang lahat ng tao, hayop at ibon sa lahat ng dako. Kayo ang katumbas ng ulong ginto. Ang susunod sa inyo ay ikalawang karian, ngunit mahina kaysa sa inyo. Pagkatapos, lilitaw ang pangatlong kaharian na sinasagisag ng tanso at sasakupin nito ang mga naunang kaharian. Ang pangapat na kaharian ay sintigas ng bakal. Katulad ng nagagawa ng bakal, dudurugin ng kaharian ito ang buong daigdig. Ang ibig namang sabihin ng nakita ninyong mga paa na yari sa bakal at luwad ay ito. Mahahati ang kaharian Ngunit mananatili ang tigas ng bakal pagkat ito'y pinaghalong bakal at luwad. Ganito naman ang ibig sabihin ng mga pangyari sa pinaghalong bakal at luwad. Magiging makapangyarihan ang karyan ngunit madaling babagsak. Ang kahulugan ng pinagsamang bakal at puti ay haluang pag-aasawa. Ngunit hindi ito magtatagal kung paanong di maaaring pagaluin ang bakal at putik sa panahon ng mga haring yaon, ang Diyos ay magtitindig ng isang kariyang hindi may babagsak kailanman ni masasakop ninuman. Dudurugin nito at ganap na wawasakin ang iba pang kaharian. Ano pa na makababangon ang mga iyon kahit kailan? Ang katulad nito yung tipak ng batong dumurog sa rebultong yari sa bakal. Luwad, tanso, pilak at ginto, mahal na hari ang mangyayari sa inaarap ay ipinahaalam na sa inyo ng dakilang Diyos. Iyan po ang inyong panaginip at ang kanyang kaulugan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Dakilayit papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon kayong lahat na mga nilikha. Awitin siya ng papuri at dakilain magpakailanman. man. Dakilait papurihan ang Poong magpakailanman. man. Purihin ninyo ang Panginoon kayong lahat, mga anghel ng Panginoon. Awitin siya ng papuri at dakilain magpakailanman. man. Dakilait papurihan ang Poong magpakailanman. man. Purihin ninyo ang Panginoon kayong lahat. Mga kalangitan awitan siya ng papuri at dakilain magpakaylan man. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. man. Purihin ninyo ang Panginoon kayong lahat mga tubig sa ibabaw ng langit awitan siya ng papuri at dakilain magpakaylan man. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. man purihin ninyo ang Panginoon kayong lahat na bumubo ng kanyang hukbo, awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Aleluya, Aleluya, manatili kang matapat hanggang iyong kamatayan, pagkat buhay aking bigay Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, pinag-uusapan ng ilang tao ang templo, ang kahangahangang mga bato na ginamit dito at ang mga palamuti nito na inihandog ng mga tao. Kaya't sinabi ni Yesus, darating ang panahong lahat ng nakikita ninyong iyan ay iguguo. Walang batong ititira sa ibabaw ng kapwa bato. Tinanong nila si Jesus, Guru, kailan po ito mangyayari? At ano ang magiging palatandaan na ito'y magaganap na? Sumagot siya, Mag-ingat kayo at nang hindi maligaw ni sa sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na magsasabi, Ako ang Mesiyas. At Dumating na ang panahon. Huwag kayong susunod sa kanila. Huwag kayong mabagabag kung makabalita kayo ng mga digmaan at mga himagsikan. Dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi darating karakaraka ang wakas. At sinabi pa niya, makikipagdigma ang bansa laban sa kapwa bansa at ang karian sa kapwa karian. Magkakaroon ng malalakas na lindol magkakagutom at magkakasalot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakila-kilabot na bagay at mga kagilagilalas na tanda buhat sa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.